May nagtanong sa akin. Good morning po, sir. May itatanong lang po sana ako. Naka-loan po kasi ako sa thirty K, three installment po siya. Yung first installment ko po is one week due na. At laki po ng daily interest nila. Sa kasamaang palad po, wala pa po kasi talaga akong pambayad. Ginamit ko din po kasi yung pantapal sa iba ko pa pong O L A. Kung maaga ko lang sana napanood mga videos nyo, hindi na sana dumami yung O L A ko. Baka kasuhan po kaya ako ng small claims ng kasi malaki nakuha ko sa kanila. Or pumupunta po ba sila sa bahay? Sana po mapansin nyo message ko. God bless po and more power. Okay. Maganda hong katanungan ito, no? Um, ang kasagutan ko po dito, no, kung itong O L A na to is yung typical po na O L A na nanghaharas, hindi po sumusunod sa interest rate, no? Hindi po sinusunod yung The Truth in Lending Act. Ang mabilis kong sagot dito, hindi ko kayo makakasuhan ng small claims. Okay? At hindi rin ho kayo mapupuntahan sa bahay. Okay. Uh, bakit po, no? Uh, kasi ho, ganito yan, no? Uh, meron ho kasi silang mga nilalabag na batas, no? Unang-una na ho na nilalabag nila is yung uh, The Truth in Lending Act. Okay? Ito po yung isang batas natin, no, dito sa Pilipinas, no, na kailangan uh, ini-inform po or ini-explain, no, ng mga lending companies or financing companies at mga bangko yung pinapasok nyo pong obligasyon. So dapat ho yan, alam nyo kung magkano yung interest rate, processing fee, kailan ho ang first uh, due date ninyo, gaano po kahaba yung termino ninyo, ano po, magkano po yung amortization ninyo, at magkano po yung outstanding balance ninyo. So dapat alam nyo po siya, naka-breakdown po iyon. Okay, may format po dapat silang sinusunod doon, no? At ini-explain sa inyo. Dapat po tinatanong kayo kung tatanggapin nyo ho ba, no, yung na-approve loan sa inyo, no? Base ho doon sa kanilang terms and condition. Kailangan ho ini-explain yun. At dapat sumasang-ayon ho kayo, no? Importante ho yun. Batas po yan. Okay? Yung pangalawa pong ano, hindi nila sinusunod is very obvious po, no, yung interest rate, no? Hindi ho nila sinusunod po yung uh, pag-uutos po ng ano ng uh, B S P, no, yung uh, ceiling po, no, sa interest rate, no. So gagawan ho natin ng ano ng separate na video yung ceiling ng interest rate, no, para po ma-explain ko po ng mas maayos sa inyo, no. Pero a brief ano siya, ang uh, Uh, effective interest rate po is fifteen percent per month. Tapos ang nominal interest po is six percent per month. Ang ibig sabihin po, ang maximum po na po pwedeng uh, ibigay, no, na effective interest rate is hanggang fifteen percent per month. Ito po ay applicable sa mga loans na below ten thousand pesos at ang termino po ay hindi hihigit sa four months o one hundred twenty days. Okay po, kasama po doon yung nominal, processing, service fee at kung ano-ano pa pong fee. Pero po doon sa fifteen percent, hindi po kasama doon yung penalty. Okay, yung penalty po is five percent per month nung amount ng nakadue. Okay po, at may limit po ito na one hundred percent po nung inyong inutang. Hanggang dun lang po ang po pwede nilang bigyan ng, ano, ng penalty. Okay, gagawan ho natin ng pan, ano yun, ng, uh, hiwalay na uh, video para po mas ma-elaborate ko po sa inyo at mas ma-explain ko po sa inyo ng maayos. Okay po? So, yun po yung pangalawa, ano? At yung pangatlo po na kanilang nilabag is yung Prohibition on Unfair Debt Collection Practices. Okay? Uh, dito po sa ano na to, sa memorandum po ng S E C na to, no? Uh, inilista na po ni S E C yung mga bawal pong gawin. Okay? Bawal pong mangharas, bawal pong magpanggap, no? At kung ano-ano pa po, no? Na meron ho akong separate video dyan, no? Kung mababalikan nyo po, no? Para mapanood nyo po siya ng detalye, in-explain ko po siya. Okay? So, yun po yung tatlo na nilabag nitong mga O L A na to. Ngayon, kung yung O L A po ninyo na yan, no, inaranasan nyo itong tatlo na to, well, definitely po, hindi kayo sasampahan ng kasong small claims niyan. At baka nga ho hindi tumungtong, no, sa inyong tahanan niyang mga yan. Kasi ho, natatakot silang mabaliktad. No? Unang-una ho, kasi mataas nga ho interest nila. Ang laki ho nung kinaltas nila sa inyo. So, pagka nag-file ho sila ng small claims, eh hindi ho nila masisingil sa inyo yung dapat nilang singilin sa inyo. Eh mababawasan ho yun. Ano po, hindi ho pasisingil ng ano ng uh, uh, small claims court kung ano man yung dapat singilin sa inyo. Kasi nga ho, kung ganun kalaki ho yung interest na ipapataw nila, eh ibabawas ho yan, no, nung uh, small claims court. No, hindi ho papabor si judge diyan, no? Tapos kung nakaranas naman ho kayo ng harassment, ano po, uh, di kaya uh, ipinost po yung inyong pangalan uh, o yung inyong detalye at ang inyong muka sa social media, ay nako, eh, lalo na ho silang hindi haharap talaga sa husgado.
Kasi ho, cyber libel ho yun. Tapos may harassment pa po. So, bakit ho sila haharap sa husgado para ho nilang pinahamak ang kanilang sarili? O di po ba? O, tapos ho, pagka meron silang ginawang harassment o nilabag nila yung uh, prohibition on unfair debt collection practices, ay sigurado ho, may kalalagyan din sila, may multa rin ho yun. Ano po? Kung dun po nahahanay, no, yung inyong mga O L A at naranasan nyo yun, ay sigurado hindi kayo masasampahan ng small claims. Ano po? Kasi ho, tala-, kagaya ho nung sinabi ko sa inyo kanina, sila po ay mababaliktad. Takot na takot po yung mga yan. No? Kaya nga ho, ang ginagawa lang niyan is mangharas, no, at manakot. Hindi nyo ho ba napapansin at nahahalata, no, na sa lahat ho, no, na nagawa kong videos, ang ginagawa lang po nila ay puro pananakot. Magpapadala ho sila ng mga messages kung sino-sino ho pinakikilala. Meron hong pulis, may abogado, may paralegal, may N B I. O, diba? Kung sa ano-ano na po ang ginagawa nilang pananakot. Kasi po wala po silang alam sa paniningil. Ano po? Masakit man ho sa tenga pero totoo itong sasabihin ko sa inyo. Tanga ho yung mga yan. No? Wala hong kaalam-alam sa paniningil yan. Kasi ho, kung may alam ho sa paniningil yan, no? Kagaya ho ng mga nababasa kong ano, uh, mga comments, no? Hindi na ho nila masyadong papansinin yung malaking interest eh. Kasi ho, yung convenience nga naman daw na makapanghiram sila through online na hindi sila pipila, hindi ganun karami yung requirements, eh, plus na. Kaya lang ho masakit, nanghaharas ho sila. O di po ba? Actually, may katwiran ho yung ibang mga nag-comment na actually, hindi na namin papansinin yung interest na yan eh, tsaka yung processing fee na yan eh, kung hindi lang sila nanghaharas eh. Tama naman po eh. Kasi biruin nyo po ah, yung convenience na ibinibigay ho sa atin ng ano, mga online lending apps na yan, no? Kasi actually, totoo, totoo ho ito, maganda ho yung ano nila eh, yung adhikain eh. Makapagpahiram ho sila ng pera sa pinakamabilis na paraan at sa pinakakonting requirements. Nagawa ho nila yun. Di po ba? Ang masakit lang ho sa kanila, hindi ho sila marunong maningil. Ah, di po ba? Marami ho talaga nag-comment na hindi na ho namin papansinin yung ano na yan, yung uh, mga interest na yan sana, kung sila ay naniningil ng maayos. Tama naman ho eh. O di po ba? Kasi yung convenience ho, biruin nyo, hindi na ho kayo pupunta dun sa ano, sa opisina. Hindi na ho kayo magdadala ng pagkarami-raming mga dokumento. Ano po? Para kayo ay makapanghiram lang po ng halagang two thousand, three thousand, four thousand. No?
Ang ganda ho nung ano nila, nung adhikain. Mali lang ho sila ng execution, no? Hindi ko ho sinasabi na pabor ako sa ginagawa ng mga O L A, no? Sinasabi ko lang ho is, maganda ho sana yung kanilang adhikain. Mali yung kanilang execution. Kasi kung na-execute ho nila ng maayos yan, no? Sumunod ho sila dun sa ano, the, the Truth in Lending Act, nasunod ho nila yung interest rate, o sabihin na natin medyo mataas ng konti, no? At saka po yung ano, yung Prohibition on Unfair Debt Collection Practices, ay hindi ho magkakaganyan yan. Wala ho tayong mga complaints na marireceive, no? Wala ho tayong ganito na nagiging discussion ngayon. Tsaka ho sana, no, kung naririnig ho ako nung ano, mga may-may-ari ho ng mga O L A, turuan nyo ho maningil yung mga ano nyo, kolektor nyo. Paatinin nyo po ng seminar, no? Napakarami pong mga seminar dyan. Sa C M A P lang po meron eh. Nagtuturo ho sila. Marami hong mga financial institution dyan nagtuturo ho kung paano maningil. Ano po? Ako ho po, pwede ko silang turuan. Willing ho akong tulungan sila. Matapos lang ho itong mga kabugukang ginagawa ho niyang mga kolektor ninyo kuno. Willing ho akong magturo. No? Kasi ho sa totoo lang, ano eh, um, sinisira niyo ho kasi yung ano, yung uh, larangan ho ng pagpapautang. No? Hindi ho tama yan. Ang masakit ho kasi niyan, no, eh inabuso niyo po, no? Alam niyo ho kasi na maraming nangangailangan ng pera, inabuso niyo, no? O pwede naman ho kayo magpahiram ng pera na ano eh, na sa maayos na pamamaraan eh. Di po ba? Hindi ho ilalatag ng ating gobyerno ang batas kung hindi niyo susundin. O di po ba? Yan ho ang mahirap sa atin dito sa Pilipinas. No, kailangan lagi kayong babantayan. Hindi ho dapat ganun. Kung ano ho yung batas, sundin po ninyo. Doon naman po sa ano, sa nagtanong, no, eh, unfortunately, wala na ho tayong magagawa. Nandyan na ho yan, no. Eh, pag sumikapan nyo na lang pong pag-ipunan. Ano po, kailangan ho, eh, mabayaran nyo siya kasi napakinabangan nyo naman yan. Kayo na rin ho nagsabi, may kalakihan ho yung nahiram nyo at pinambayad, pinantapal nyo rin ho doon sa inyong mga O L A. Ano po, eh, isa-isahin nyo ho yan, pag-ipunan nyo po, no? Para ho matapos na yung inyong ano, ah, sakit ng ulo. Kasi ho, hindi ho kayo tatantanan yan. Hindi nga ho kayo ano, ididemanda na small claims. Hindi nga kayo bibisitahin sa bahay. Eh, lintik naman ng bulabog na aabutin nyo. Lahat ho ng nasa contact list nyo, tatawagan. I-message kayo ng kung ano-anong harassment. O, hindi kayo tatantanan ng tawag. O, di po ba? Mumurahin pa kayo. Kung ano-anong mga kalokohan ang gagawin. Di po ba? Hindi ho ano eh, hindi worth it yung mangyayari sa buhay ho ninyo. Guguluhin ho kayo ng mga damo na yan.
Kaya kung ako sa inyo, bayaran nyo na lang po. Pag-ipunan nyo po siya. Huwag nyo masyadong pagpapansinin yung mga messages na nare-receive po ninyo, no? Kausapin nyo po yung mga nanakaw nilang ano, mga contacts nyo, no? Message nyo po sila, manghingi kayo ng paumanhin. Sabihin nyo na hindi nyo naman ho alam na ganyan pala ginagawa ng mga damuhong O L A na yan. Eh, nangailangan ho kayo kanyo ng pera. Explain nyo ho, maintindihan naman ho kayo niyan. Tapos po, pag sumikapan nyo pong ano, uh, maghanap po ng ano, ng uh, side hustle. Ano po, para hindi na ho kayo nanghihiram sa kanila. No? Kasi ho, talagang sakit ng ulo lang yung mga yan. Eh, pero kung hindi nyo ho talaga ano, ma maiwasan na manghiram, no? Kasi nga kayo gipit. O, manghiram ho kayo sa mga bangko, lending, at financing na legitimate po. Nasa listahan po ng S E C yan. Ano po, gawin nyo po, punta ho kayo sa website ng S E C, tsaka website po ng C I C. No, pagka po yung kumpanya sa S E C is nasa C I C, legit po iyon. Ano po? Tapos kung gusto nyo talaga ng mga mabilisang ano, uh, utang, no, eh wag ho kayo sa mga online lending apps, no. Meron din naman ho kasing mga online lending platforms, no, na hindi gumagamit ng apps. Meron po web-based, no. Uh, ang ginagawa ho kasi nila, through website ho sila, ano, nag-advertise at yung application nila through web din, no. Tapos so, kung ano lang ho yung tanong dun sa kanilang application form, no? May application form din ho siya, hindi siya, hindi ho siya apps. Yung application form po, nakala nyo yung papel na gano'n, pero to itatype nyo po yung pangalan nyo, address, gano'n, no? So, meron ho silang gano'n. Tapos, nanghihingi rin ho sila ng, ano, ng mga documents. Ang kagandahan ho doon sa mga web-based, hindi ho kayo mananakawan ng detalye, no? Kasi ho, hindi nyo naman kailangan install yun eh. Web-based ho yun eh. Sa browser nyo lang naman ho, ano eh, gagawin yung inyong application eh. Pero pinakamainam ho talaga, eh doon kayo sa traditional lending, financing at bangko manghiram, no? Kasi kagandahan ho sa mga yon, no, um, medyo may kahabaan ho ang termino, no? Tsaka makakapanghiram ho kayo na medyo malaki-laki. Kasi ho, yung mga online lending platforms po talaga, no, yung iba ho dyan, talagang two thousand lang, three thousand, four thousand, five thousand sa unang loan. Oh. Eh paano kung kailangan nyo ng ten thousand? Although meron naman mga online lending platforms po, no, na nagpapahiram din po ng mga ten thousand, no? Pero bihirang-bihira ho yun, no? May mga mangilan-ngilan po siya. I-research nyo na lang po, no? Kasi ayoko hong nag-i-endorso ng mga ganyan, no? So, Doon sa nagtanong, no, ganun po gawin nyo, bayaran nyo po siya, unti-untiin nyo po, no, yung isa-isahin nyo. Pero bayaran nyo po ng buo, no, isa-isahin nyo siya, pero bayaran nyo po siya ng buo, no. Ah, tapos, kagaya yung sinabi ko kanina, eh, huwag nyo na tangkilikin yung mga O L A na yan. Huwag ho kayong mag-alala, no, basta ho naranasan nyo yung mga harassment o kung ano-ano mang kawalangyaan na ginagawa nyo mga O L A na yan, eh, hindi ho kayo madidemanda na small claims ho niyan. No? Baka nga ho hindi tumungtong sa harapan ng bahay niyo yung mga yan eh. Yung mga duwag yan eh. Eh, di ba? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-share, pag-like, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang!